Madilim. Mabigat ang hangin na parang may hinahatak na mga bagay sa paligid ng baryo. Sa bawat pag-ihip ng malamig na simoy, tila may boses na nagmumakmak sa ilalim ng lupa, isang bulong na alam mong hindi dapat pakinggan. Ito ang kwento ng bayan ng San Roque, isang maliit na pamayanan sa gilid ng bundok kung saan ang mga ilaw sa gabi ay bihirang magsindi at ang mga pinto ay mahigpit na sinasara bago magdilim. Ang ilalarawan ng kwentong ito ay hindi tungkol sa iisang gabi lamang. Ito ay tungkol sa paghihiwalay ng normal sa kakaiba, sa pagguho ng katiyakan, at sa pagharap ng iilang tao sa isang nilalang na mas matanda kaysa sa kanilang mga alamat, ang aswang. Huwag mong ilagay sa kisame ang iyong ilaw. Huwag mong paminsan-minsang tumingin sa bintana. Simulan natin ang kwento. Ang unang eksena ay unti-unting bumubukas sa isang malapad na kuha ng kawayanan at nilubog na mga palayan ng San Roque. Mga aso ang tahol sa malayo at ang langit ay kulay abo, parang ang araw ay nag-aantay pa rin na lumabas. Pumasok sa frame si Mateo, 31 taong gulang, payat ngunit may matibay na tindig. Nasipag niyang inalis ang sombrero dahil pawis ang kumakapit sa noo. May dala siyang malite, hindi dahil siya'y aalis o dahil siya'y naglalakbay, nagbalik siya. Bumalik si Mateo mula sa syudad dahil patuloy na dumadalaw sa kanyang isipan ang huling text mula sa kapatid niyang si Liza, isang maikling mensahe na puno ng kaba, "Tayong dalawa na lang. Kailangan ko ng tulong." May mga pangyayari noon na hindi niya lubos na naunawaan, mga kalikot sa baka, mga nawawalang alagang baboy, at mga bulong-bulungan ng mga matatanda na nagdarasal ng malakas kapag dumidilim. Hindi siya agad naniwala, ang lungsod ay nagturo sa kanya na may paliwanag sa lahat ng bagay. Ngunit ang tunog ng walang sagot na tawag ni Liza ang nagpaikli ng kanyang pag-aalinlangan. Pagdating niya, sinalubong siya ng amoy ng kahoy at uling mula sa lahat ng palayan na nasusunog upang linisin ang tumubo. Ang bahay nila, isang lumang bahay na gawa sa kawayan at troso, ay nakayuko sa gilid ng isang maliit na ilog. Nakita niya ang mga bakas ng sapatos ng isa o dalawang tao sa lupa, mabilis, tila may dala-dalang mabibigat na bagay. Sa loob, tahimik. Sa mesa, may nakabukas na tasa ng kape na halos palaman na ang laman. Isang maliit na kandila, natunaw sa gilid, at isang papel na may sulat, "Mateo, huwag maglakad ng mag-isa sa gabi. Huwag magtiwala. Wala nang iba." Tumunog ang pinto, hindi buo ang tunog na iyon, isang tapik, pangit na panginginig sa kahoy, parang may kumatok mula sa loob mismo ng dingding. Si Mateo, bagaman hindi sanay sa takot, ay kumilos na parang nasa pelikula, inabot ang lumang shotgun ng ama nila at pinilipit ang mga mata. Mula sa likod ng bahay, may mga yabag at ang mahina, pumapaspas na tinig ng isang matandang kapitbahay, si Aling Rosa, "Hindi pa huli, anak.
May mga palatandaan. At sa kanya narinig ang unang kwentong nagmula sa labi ng bayan, may nawalang bata noong nakalipas na buwan, may nakita raw na aninag sa bubong ng simbahan na kumakain ng ilaw. Mateo ay hindi naniniwala sa mga kwentong parang pantasya, ngunit dinala siya ng kanyang pagkamausisa at pagmamalasakit kay Liza na sinugod ang gabi ng San Roque. Ang simbahan ng San Roque ay maliit at bato ang haligi, may kampanaryo na may lamang panulat ng mga pangalan. Dito unang nagtipon ang mga matatanda sa baryo. May lihim ang mga mata nila, isang takot na hindi nila ipinapakita sa mga bisita. Nakita ni Mateo si Padre Salvador, isang pari na may mga singkitang mata at damit na luma. Nanlilimos ang tingin ni Padre, parang may mga alaala siyang gustong itago. "May nakita ka ba?" Tanong ni Mateo nang lumapit siya. Hindi pa siya nakapanumbalik mula sa pagkakita sa mga bakas. Hindi pagkakita, ang tama. May nararamdaman kami. Mahina ang boses ni Padre. Lumipas na ang mga panahong ang aswang ay kwento lamang. May panahon na ang gutom nila ay hindi natutugunan ng panahon. Lumalabas sila. Hindi makontento si Mateo sa sagot. Humakbang sila papasok ng simbahan, ang loob ay maitim. Sa altar, may mga kandila na nakaayos sa hugis ng krus, at sa gilid, isang maliit na altar para sa mga kaluluwang pinapasan ng tao ang nag-aalay ng mga itlog at tinapay. May nakasabit na lumang retrato ng isang dalagang may mata na parang naglalagablab kapag tititigan. May nagsalita mula sa pinto. Isang batang lalaki, si Kiko, 12 taong gulang, may sugat sa braso. "Tayong lahat, may nakita kami." Pumihit ang mga ulo. May nilalang sa mga bubong kagabi. Nilakad niya ang mga poste at nanunat ng mga paniki. Nawala si Aling Neneng. Ang pangalan ay humulag sa hangin na parang bato. Kilala ni Mateo si Aling Neneng, tindera ng kakanin, laging may ngiti. Paglabas nila ng simbahan, may nakita silang bakas ng maliliit na kuko sa putikan malapit sa ilog, parang may umakyat mula sa dulo ng tubig at umalis na may pawis sa dingding. Ang sino mang tumingin ng matagal ay nagkaroon ng pakiramdam na may humuhumiyaw sa loob ng kanilang ulo. Si Mateo, bagaman sanay sa syudad, ay hindi makapagpigil ng panginginig. Lumipas ang mga gabi. Unang hugis ng takot, mga hayop na natagpuang walang laman ang katawan, parang hinugos mula sa loob. Nadiskubre ni Mateo ang isang kalabaw na nakahiga sa gilid ng palayan, buto lang at balat, ang laman ay kinain. Hindi karaniwan ang anyo ng pagkain. Ang mga kagat ay tila hindi mula sa karaniwang aso, may maliit, mabilis na marka na parang ngipin ng baboy ngunit mas matulis. Tuwing gabi, kapansin-pansin ang pagkawala ng mga ilaw sa baryo. Hindi dahil pinatay, ang ilaw ay parang nilunok at nananatiling madilim.
Ang buwan ay tila naglilihim, at ang hangin ay nagdadala ng amoy ng pulbos at bakbak. May mga sulyap si Mateo sa gilid ng ilog, aninag ng isang babae na naglalakad na nakabaliwala, ngunit kapag dumarating siya, wala. Si Liza ay umiwas ng usapan, nagtatakip ng bibig kapag may dumadaan. "Huwag kang maglakad sa lamon ng gabi," ang bilin niya isang gabi, ang mga mata nila, hindi mo dapat tingnan hanggang sa huli. Isang gabi, sumama si Mateo sa mga puno upang maglatag ng bitag. Kailangan nilang malaman kung ano ang gumagawa ng mga kagat. Naglatag sila ng mga kawayan na may bahagyang lana at mga boses ng pag-asa, parang mga payak na panghuli ng hayop. Ngunit paglipas ng gabi, ang bitag ay nabutas. Ang isang maliliit na kaliskis ng balat ang naiwan, parang nabitak mula sa balat ng tao ngunit mas manipis. Dumating sa baryo ang isang banyagang doktor, si Dra. Marquez, mula sa bayan malapit. Sinuri niya ang natitirang kalabaw at sinabi, "Ito'y hindi kilalang sakit. Walang bakuna na tutugon. Parang may maliit na enzyme na nag-uugali sa laman, at ang kinakain ay bahagi ng katawan na may mataas na laman ng taba. Hindi malinaw sa siyensya, ngunit malinaw sa puso ng bayan, may nilalang na gutom at marunong." Sa gitna ng takot, may nagsalita na ibang uri ng pag-asa. Si Lola Corazon, isang matandang manghihilot at tagapangalaga ng alamat, ang lumabas upang magbigay ng payo. May kakaibang karisma ang matandang ito, may mga mata siyang nagliliwanag kapag nagsasalita tungkol sa mga sinaunang ritual. "Hindi lang aswang," sabi ni Lola. "May mga iba't ibang uri. May umaakyat sa bubong at kumakain ng laman ng tao. Ngunit mayroon ding isang uri na nagsusuot ng balat ng tao sa araw at naglilipat ng anyo sa gabi." Binuksan niya ang kanyang lumang pitaka at inilahad ang isang piraso ng papel na may sulat kamay, mga hakbang sa pagprotekta. Hindi ito basta-basta. Kailangan ng pag-aalay. Kailangan ng apoy at asin, at isang bagay na galing sa puso, isang kasunduan. Sinubukan ni Mateo na sundin ang kanyang mga panuto, naglatag ng krus sa pinto, naglagay ng asin sa mga bintana, at nag-iwan ng maliit na bintilad ng dugo sa labas ng bahay, isang pamamaraang sinauna, may kahalintulad na rito sa maraming lugar. Si Liza naman ay nagluto ng mga pagkaing maalat at nagbitbit ng krusyal na kampanilya. Ngunit tila ang nilalang ay hindi sumusunod sa karaniwang batas. Nauuna ito sa pag-iiwan nila ng mga alay. Ang pag-iyak ng mga bata tuwing gabi ay tila masakit kaysa sa dati. Isang gabi, habang si Mateo ay nagpapatrolya sa gilid ng baryo, may nakita siyang aninag sa ilalim ng isang puno, isang babae na nakaputi, napakabilis ng paggalaw.
Hindi siya agad nakatikip sa paningin, ngunit sa sandaling tumingin siya ng diretso, ang tao ay naglaho. Ngunit may naiwan, isang palatandaan sa lupa, tatlong marka ng kuko na parang nag-ukit ng salitang UMUWAS. Habang lumalala ang mga pangyayari, lumitaw ang isa pang problema, ang hinala. Ang takot ay nagpapahina ng mga ugnayan sa baryo. Sinimulan ng ilan na maghinala sa kanilang kapwa. Ang mga pamilyang nagkakakilala ay nagsimulang umiwas. Naitawag ang pulis mula sa bayan, ngunit siya'y mabilis na umalis na may kakaibang pilosopiya, hindi ba't palaging may bunga ng takot ang maliit na bayan? Isang gabi, nasira ang bahay nila Mang Tomas. Ayon sa mga kapitbahay, may isang babae na naglakad sa likod at nagdala ng amoy ng bulaklak at karne. Nang tinangka ng isang bata na sundan, nakita niya ang isang babaeng pangkaraniwan ang mukha. Ngunit kapag lumiko ang anak, may biglang nagbago sa mga mata. Ang mga mata ay nagbukas at hindi na ito mata ng tao. Napakadilim at malalim, parang walang hanggan. Si Mateo ay nagsimulang magduda sa mga kilala niya. Si Aling Rosa, na dati mabait, ay naging malamlam, si Kiko naman ay nagsimulang magtago tuwing mag-uulan. Liza ay nasaktan, hindi dahil naniniwala siya sa mga kwento, kundi dahil ang pakiramdam ng pagbabantay ay nagdulot ng paranoia. Ano kung ang aswang, nakaanyong kapitbahay namin? Bulong niya isang gabi, at ang kanyang pag-iyak ay nag-eko sa maliit na bahay. Ang baryo ay naging entablado ng mga maliit na ginagawang pagsubok sa tiwala. Nagkaroon ng isang panauhin na nawawala ang alagang inahin, agad nilang pinagbintangan ang batang tagapagdala ng tubig na si Densyo, dahil siya'y palaging malikot. Ngunit nang hintayin siyang magtago at subaybayan, natuklasan nilang siya'y natutulog sa ilog, may inunak na marka ang likod niya, at hindi niya matandaan ang nangyari. Minsan, ang aswang ay hindi simpleng nilalang, nag-iiwan din ito ng mga bakas at mga lamat sa paligid ng mga tao na hindi pa nila namamalayan. Isa itong gabi na malabo pa sa lahat. Walang buwan, ang mga bituin ay tila napaso ng ulap. Ang mga pamilya ay nagtulungan, nagpatibay ng pinto, naglatag ng mga palamuti sa bakuran, at nagbantay. Ngunit hindi sapat ang takot na iyon. Ang mga ilaw ay nagsimulang magdilim sa ilang mga bahay, isa-isa. Ang mga kandila ay naglalaho. Ang hamog ay naging siksik, at bumaba sa mukha ng mga tao na parang usok na may lasa ng alat. Habang nagbabantay si Mateo sa bubong ng bahay nila, nakarinig siya ng pag-ihip, hindi mula sa hangin kundi mula sa isang nilalang na lumilipad.
May dumampi sa kanyang pisngi, malamig, parang balahibo. Mabilis siyang humakbang, ninais na hulihin ang anumang nilalang. May nakita siyang anino na kumikislap sa dulo ng ilaw. Ang nilalang ay nakaanyong isang babae, magandang mukha, mahabang buhok, ngunit ang pagkilos ay hindi pantao. Ang bilis nito ay hindi masukat ng mata. Tumakbo siya pababa at nakita si Liza na nakahiga sa sahig, nag-iisang luha ang dumadaloy sa kanyang pisngi. Nakita niya ang pinto na nabutas, may marka ng kuko at dugo sa paligid. Sa labas, si Kiko ay nagluluksa, wala ang kanyang paa. Ang kanyang boses, na dati mataas, ay nagbago, malalim at malamlam. Tinangka niya, sabi ni Kiko, na ang mga salita ay parang nagmula sa ilog. Tinangka niya ako kunin. Ngunit higit pa sa pisikal na pagbabagong anyo, may nagbago sa kanilang pag-iisip. Nagpabukas ng pinto si Mateo. Sa ilalim ng buwan na bigla na lang sumilip sa ulap, nakita niya ang nilalang. Ito ay nakaanyong tao, ngunit kapag tumitig ka ng higit sa saglit, ang mukha nito ay nagiging mapurol at naglalabas ng isang malalim na gutom. Hindi siya kumain ng karne, kumakain ito ng takot. Hindi maiiwasan ang harapin ang nilalang. Nagpasya ang maliit na baryo na hindi lamang manood ng pagguho, sila'y akto. Sa gitna ng gabi, nagtipon-tipon ang ilan, si Padre Salvador, si Lola Corazon, Dra. Marquez, Mateo, Liza, at ilang lalaki na may mga latigo at tangkay. Sila'y may mga apoy at mga balot ng asin. Umusad sila patungo sa mga ilog at mga bubong kung saan madalas magdaan ang nilalang. Ngunit hindi sapat ang mga armas. Ang nilalang ay mabilis, at may kakayahang humalili ng anyo. Bumalik at bumalik sila sa kanilang mga kampo, nadudurog ang loob nila. Sa isang panahon, si Dra. Marquez ay ninakawan ng kanyang sarili ng luha, hindi siya makapaniwala sa mga pangyayari. Ngunit si Lola Corazon ay tahimik, at may ngiti sa labi, hindi dahil nakakita siya ng pag-asa, kundi dahil alam niya ang susunod na hakbang, isang sakripisyo, hindi ng dugo, kundi ng alaala. Huwag nating ibigay ang ating takot, pahayag ni Lola. Isubo natin ang alaala ng mga minahal natin. Sa kanyang rito, inutos niyang magdala ng mga lumang laruan, litrato, at mga bagay na nagdadala ng matamis na alaala. Pinagsama-sama nila ito sa gitna ng plaza at naglagay ng maliit na apoy, habang ang mga kabataan ay nagsisigaw ng pangalan ng mga nawala. Isang awit ang sinimulan, hindi panalangin ng relihiyon, kundi awit ng pagkakasama. Ang aswang, na parang inaakit ng pag-ibig at alaala, ay lumabas mula sa anino. Sa unang pagkakataon, hindi ito tumanggi sa pagkahumaling sa init ng alaala. Nagpakita ito ng kanyang tunay na anyo, isang magaspang na katawan na kontrolado ng gutom, ngunit may mga mata na naglalaman ng kadiliman ng mga henerasyon.
Lumaban si Mateo. Hindi ito laban na may mga bala lamang, laban ito ng puso. Tinawag niya ang pangalan ng kanilang ama na noon ay pumanaw ng hindi maayos. Tinawag ni Liza ang halakhak ng kanilang ina. Sa bawat pangalan, ang aswang ay napigil, tila natatabunan ng init ng pagmamahal ng sandali. Sa wakas, nang ang unang sinag ng araw ay sumibol, ang nilalang ay tila napatanim ng kahinaan, hindi ito maaaring tumagal sa liwanag na dala ng mga tunay na alaala. Nang biglang sumabog ang unang sinag ng araw sa plaza, ang aswang ay humuni at naglaho. Ang ilan ay nagsabing narinig nila ang isang malalim na ungol, hindi ng pagkatalo, kundi ng pagdurusa. Pagkatapos ng labanan, maraming sugatan ang nagsimulang gumaling. Ang mga araw ay nagbalik ng kaunting karaniwan, ang ilog ay muling sumigla. Ngunit hindi pareho ang lahat. May mga nawala na hindi bumalik. May mga bakas pa rin ng gabi sa mga kahon ng alaala ng ilang pamilya. Nanatili ang tanong, matatapos ba talaga? Ang alam nila ay hindi permanente, may posibilidad na may magbabalik, pero may kaibahan sa kanila ngayon, nakataglay sila ng pag-asa at pagsasama. Si Mateo ay tumayo sa gilid ng ilog kasama si Liza. Nakatitig sila sa tubig na umaapaw ng liwanag. "Hindi ko inakala na may ganoong bagay," bulong ni Mateo. "Pero ngayon, alam ko na may paraan, hindi lamang baril at mga bitag." Si Liza ay ngumiti at inabot ang kamay niya. "Ang tao, kapag sama-sama, ay kayang ilawan ang dilim," sagot niya. Si Padre Salvador ay nagbigay ng isang panalangin para sa mga nalipol at nawala. Si Dra. Marquez ay nagsimula ng pagtuturo tungkol sa mga pamamaraan ng pag-aalaga sa sugatan at pag-iwas sa sakit. Si Lola Corazon, sa kanyang payak na paraan, ay nagbigay pa rin ng payo, huwag kalimutang magsindi ng apoy ng alaala. Huwag kalimutan ang halakhak at pag-ibig. Ang huling eksena ay isang malapad na kuha ng baryo ng San Roque habang unti-unting sumisilip ang araw. May mga bagong tanim sa palayan, may tunog ng mga bata na naglalaro, at sa gitna ng plaza, ang munting altar ng alaala ay naglalaman ng mga laruan at litrato na unti-unting nagiging abo. Ngunit sa ilalim ng mga abo, isang bagong simula ang sumisibol. Ang aswang ay nananatiling bahagi ng alamat, hindi lamang bilang nilalang na dapat takutin, kundi bilang paalaala na may mga bagay na hindi matutumbasan ng takot at pag-iisahan. Sa huli, ang baryo ay nagpasyang hindi magpapahintulot na ang takot ang maghari. Pinili nila ang alaala, ang pag-ibig, at ang liwanag. At kung may maririnig ka pa ring unggoy ng hangin sa mga gabing madilim, huwag magmadali sa pagtalakay ng lahat ng paliwanag. May mga bagay na dapat pakinggan ng puso, hindi lamang ng isip. Ang pelikula ng San Roque ay nagtatapos sa isang pag-asa na kahit sa pinakamadilim na gabi, may sinag ng pagkakaisa na kayang magpaurong ng anino.